Walang hangin sa kalawakan na kahit nga sound waves ay hindi makakapag-travel dito. O sa madaling salita, ito ay isang vacuum. Pero bakit nga ba nagrereklamo ang mga astronaut sa mabahong amoy dito? Kumusta mga kasaliksik? Sa ilang beses na nating nakakapaglakbay at nakakaalis sa ating planeta, ay may iisa lang reklamo ang mga astronaut na bumabalik mula sa kalawakan. Ito ay ang kakaibang amoy na kanilang dala-dala pagbalik dito sa ating planeta. Kapag sinabi nating outer space, ito ay nagsisimula at mayroong sukat na isang daang kilometro mula sa ating planeta. Kapag nasa outer space ka na ay wala kang maririnig na kahit na anong tunog. Ito ay dahil nga hindi nakakapag-travel ang tunog o sound waves sa vacuum. Pero pwede namang makapag-travel dito ang mga radio waves. Pero ang pinakakakaiba at weirdong impormasyon tungkol sa outer space ay ang sinasabi ng mga astronaut na mayroon daw itong kakaibang amoy na kapag pumapasok na sila sa kanilang airlocks, ang lagi nilang reklamo ay ang kakaibang amoy ng kanilang suits o equipments. Ito kasi ay may amoy na parang nilulutong steaks o kaya para umano itong amoy ng gunpowder na parang may nagwe-welding. At ang pinakahuli nilang description sa amoy nito ay parang nasusunog na metal. Ayon naman sa mga scientists, kaya umano ganito ang amoy na naaamoy ng mga astronauts ay dahil sa tinatawag nila na high energy vibrations ng mga ions. Dahil dito ay naniniwala din ng mga scientist na kung ganito na ang amoy sa kalawakan pa lamang ay mas matindi daw ang pwedeng maranasan o maamoy ng mga unang titirang tao sa Mars. Paano ba naman kasi? Ang Mars ay binubuo ng magnesium, sulfur, iron at C O two. Kaya naman pinaniniwalaan ng mga eksperto na dahil sa nipis na atmosphere ng Mars ay pwedeng ang malalanghap na amoy dito ay para bang bugok na itlog. Pero hindi kasi tayong pwedeng huminga sa Mars nang walang suot-suot na spacesuits. Kaya pwede nating sabihin na maswerte pa din ang mga taong susunod na lalapag sa planetang Mars. Pero hindi dito natatapos ang weirdong amoy ng ating kalawakan. Dahil bukod sa Mars ay alam mo ba na hindi rin makapaniwala ang mga scientists sa kung anong impormasyon ang nakuha nila nang pag-aralan nila ang mismo at sarili nating Milky Way galaxy? Ang mga astronomers kasi at scientists sa bansang Spain ay matagal nang pinag-aaralan ang pusod ng ating galaxy na Milky Way, kung saan matatagpuan dito ang isang napakalaking molecular cloud ng gas at dust na tinatawag na Sagittarius B two para makita kung meron ba itong amino acids, ang tinuturing na building blocks of life. Pero sa halip ay iba ang kanilang nakita dahil isang compound ng kanilang natagpuan na tinatawag na ethyl formate. Pero kung nagtataka ka kung ano nga ba ang weird sa nadiskubre nilang ito, ito ay dahil ang ethyl formate ay ang compound na nagbibigay ng lasa at kakaibang amoy sa mga prutas na raspberries. Oo, tama ka nang narinig. Makakatagpo tayo sa pusod ng ating galaxy na binubuo ng mga dust cloud ng isang kakaibang amoy at lasa na maihahalin tulad natin sa mga berries na tumutubo sa ating planeta. Pero ang mas malala pa dito ay dahil sa napakadaming compound ng ethyl formate na pwedeng makita sa lugar ay sinasabing kayang makagawa nito ng apat na daang trilyong trilyon na baso ng mga beer. Ibig sabihin lamang nito ay hypothetically, pwede tayong gumawa ng tatlumpung libong baso ng beer at ibigay ito sa bawat isang tao sa ating planeta araw-araw sa loob ng ilang bilyong taon. Talaga namang mahirap paniwalaan at ipasok sa ating utak ang impormasyong daladala ng ating kalawakan. Pero iisa lang ang malinaw, napakarami pa at hindi maaabot ng kakayanan ng ating utak ang mga impormasyon na pwede nating malaman tungkol sa kalawakan. At sa bawat araw na darating ay sigurado akong mas marami pa tayong madidiskubre dito na talaga namang hindi makakayanan ng ating utak.